Isang lugar sa Pilipinas na hindi makikita sa mapa. Mga kaibigan, isa ito sa pinakasikat na kwento sa ating Philippine folklore na kilalang kilala lalo na sa Samar na tinatawag na Biringan City. Hindi ito makikita sa mapa at hindi ka rin basta-basta makakapunta sa lugar na to. Sinasabi, tanging mga pili-pili lang ang nakakakita at nakakapasok sa Biringan City. Ayon sa mga kwento, ang Biringan City ay isang maliwanag na syudad na may nagtataasang mga building. Ngunit ang mga nakatira rito ay mga engkanto. Ang Biringan City ay pinaniniwalaang matatagpuan sa pagitan ng Calbayog at Catarman. Ang Biringan ay isang waray na salita na ang ibig sabihin ay hanapan ng mga nawawala. Sinasabing may mga tao na raw ang nakapunta sa Biringan at hindi kailanman nakakabalik. At ang paniniwala ng iba ay nagustuhan sila ng mga nilalang na nakatira doon o kaya nakakain ng itim na kanin. Kayo mga kaibigan, naniniwala ba kayo na may ganito bang lugar sa Pilipinas? Mag-comment na lang kayo.